Noong panahon ng pandemya, salamat sa digital payments, marami sa atin ang nakapag-transfer ng pera, nakapagbayad ng bills at nakapamili ng mga essential goods na hindi kailangang lumabas sa bahay. Matapos ang pandemya, marami sa atin ang patuloy na gumagamit ng digital payments dahil naintindihan na natin ang ginhawang dulot nito. Dahil digital, eksaktong halaga ang pinapadala ng mamimili at natatanggap ng nagtitinda. At dahil interoperable ang Q R P H, maaari pa rin magbayad kahit magkaiba ang bangko o e-wallet provider na nagtitinda at mamimili. And since Q R codes make financial transactions possible, we can save time and money. Di na kailangan pumunta sa bangko at pumila upang magdeposito. Pwedeng-pwede na yang gawin anytime, anywhere, basta't may cellphone at internet connection. Sa paggamit ng digital accounts, nagkakaroon tayo ng tinatawag na financial footprint. Nakikita ito ng mga bangko. Kung maganda ang ating financial footprint, maaaring pumayag ang mga bangko na makautang tayo ng mas mababang interes.